Hello! What's up mga beautiful people? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. Kayo po ba mga beautiful people ay madalas na nauubusan lagi ng inyo pong mga kaperahan? Yung mabilis na mabilis ba kayong nasasaidan ng inyo pong mga kwarta sa mga bulsa po ninyo at mga pitaka? Nako, eh kapag gaganyan po ang sitwasyon nyo po, eh nako, negatibong negatibo po yan. Eh pues, baka naman kasi po ha mga beautiful people, kayo po mismo rin po ang gumagawa ng mga dahilan. Kaya kayo po'y madalas na nasasaidan at kayo pinagtatampuhan ng mga pera po ninyo. Ah, meron palang ganoon. Opo ha mga beautiful people. At yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Eh ano naman yan? Yun na nga po ha mga beautiful people. Kaya kung gusto nyo pong malaman kung ano po ang tatlo sa pinakamalas na dapat po'y iwasan nyo pong gawin sa pag-handle po ng mga pera po ninyo para kayo po'y hindi mabilis na maubusan nito at hindi kayo pagtatampuhan, eh panood nyo lamang po ang video kong ito. Pero kung kayo mga bago pa lamang po dito sa channel ko ha mga beautiful people, at kung kayo po'y napadaan lang po dito, at kung magustuhan nyo rin lang lamang po ang mga videos ko, eh kayo po'y huwag nang mahihiya. Basta't kayo po'y mag-subscribe. At pakiklik na rin po ang aking notification bell para lagi po kayong updated kapag may mga bago na tayong uploads. Kasi dito, kapag ginawa nyo po ang mga ito, tsak, suswertihin kayo. At dito, suswertihin ka na, tatawa ka pa. <laughs> Sigurado yan ha mga beautiful people. Kaya, go mga beautiful people! Ah? <laughs> Oh, ayun na nga po ha mga beautiful people, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. At yun na nga po, tayo ngayon nagbabalik na naman. At ngayon po ang unang Biyernes ng buwan ng Oktubre. Nako, Mariosep, anong petsa na? Nako, napakabilis talaga ng panahon ha mga beautiful people. Oktubre na at ito pang unang Biyernes ng buwan. Kaya kayo dapat po ay nag-cleansing ritual po ngayon. Ginawa niyo po ba yan? Yung pong pag-cleansing ritual po natin sa ating mga sarili sa pamamagitan po ng pag-inom po ng isang basong tubig na nilagyan po ng konting pinch of salt. Konti lang po ha mga beautiful people, baka naman sabihin ng iba, nako, nakakasakit ata sa bato yan. Aba, kapag ka nilagyan nyo isang dakot na asin niya, talagang sasakta talagang bato nyo dyan, talagang kayo magkakabato sa bato. Oh. <laughs> Hindi po ganun ha mga beautiful people. Dapat po, konti lang po. Sa isang basong tubig po ay maglalagay lang po kayo ng isang pinch of salt. Tapos alayan nyo po yung konting panalangin, isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. Tapos kayo po'y magpetisyon at humiling. Tanggalin lahat ang mga negatibong enerhiya, lahat ng sumpa, lahat ng kamalasan na pumasok po sa inyo ng buong buwan. Kasi ngayon po ang unang Biyernes po ng buwan ng Oktubre, so dapat po Linis na naman ang ating mga aura at chakra. Para tayo po'y pasukin naman ng mga sinasabing mga kaswertehan, lalong-lalo na po sa usapin ng kaperahan. Kasi yan po ang topic natin ngayon. Kung kayo po ha mga beautiful people ay palagi na lamang, nako, mabilis na mabilis na nauubusan ng mga pera, ng mga kwarta po ninyo. Nako, eh bakit naman? <laughs> Ay baka naman kasi kayo ha mga beautiful people ay pagkakagagastos din naman. Baka kayo sakada ng sakada. Yung kare-receive nyo palang mga kaperahan nyo, nako, lima yun na kayo ng lima yun, kayo add to cart na ng add to cart. Kaya kayo mabilis na mabilis na nauubusan ng mga pera po ninyo. Eh kapag kaganon po ha mga beautiful people, talagang hindi kayo matitirhan ng pera dyan sa mga bulsa po ninyo. Laging side talaga yan. Tapos, baka kayo po ha mga beautiful people ay may mga ginagawa pang mga kamalasan sa pag-handle po ng inyo pong mga kaperahan. Nako, napakarami po niyan ha mga beautiful people. Di ba sabi ko nga sa inyo, katulad po nung isa po, basic po yun. Pero hindi po ito kasama sa pinakatatlo na pinaka-worst na dapat po iwasan yung gawin. Una po ha mga beautiful people, kung kayo po ay nagpapatong ng inyo pong mga bags o mga pitaka sa mga hapagkainan po ninyo, nako, negative po yan ha mga beautiful people. Huwag nyo pong gagawin yan. Tapos yung pagpapalabas po ng pera sa gabi. Halimbawa, kayo po ay magbabayad ng utang. Nako, huwag nyo gagawin yan. O yung magpapautang kayo sa ibang tao kapag ka lumubog na ang araw. Negative po yan. Pagtatampuhan po kayo ng mga pera dyan. Nako, kaya iwasan nyo pong gawin yan ha mga beautiful people. Tapos, yung pong tatlo na sinasabi ko na dapat po iwasan natin na gawin kapag ka tayo po'y mag-handle ng ating pera, lalong-lalo na po kung kayo po ay nagbibilang nito. Yan, paano ba kayo magbilang ng mga kwarta po ninyo? <laughs> Paano kayo nagko-consolidate o nagtatali ng pera po ninyo, yung mga kinita nyo? Halimbawa, kayo po may mga negosyo. Tapos syempre may mga income kayo, yung mga benta nyo sa isang araw. Di ba? At the end of the day, binibilang nyo yan, kinukompute nyo yan. Paano ginagawa po ninyo? Sige nga, sumagot kayo. <laughs> Ay, sumagot? Sumagot kayo, paano? Oh, ganito ha mga beautiful people, iwasan nyo po ito. Tatlo lang naman po ha mga beautiful people ang tatandaan po ninyo. Kapag kayo po ay magbibilang ng inyo pong mga kaperahan, huwag nyo pong gagawin ito. Ang pagbibilang ng pera, number one po ha mga beautiful people, sa inyo pong mga hapagkainan. Ah, halimbawa kayo kumakain, tapos may nag-abot sa inyo ng pera. Halimbawa, benta ng araw na yan, inabot sa inyo nung kahera nyo, sabi nyo, ma'am, madam, ito na po yung benta ngayong araw. Tapos kayo lumalamon-lamon dyan, kain kayo ng kain. Iabot sa inyo yung pera, tapos kayo pandalas na. Doon nyo na rin bibilangin. Teka, o check muna kung baka ba ito'y kulang-kulang ha. Ganyan, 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 ganyan. Baka ganun kayo. <laughs> <laughs> Tapos yun yung napabibilangin, doon kayo pagpipirma-pirmahan. Magtatali pa kayo, syempre, ganon. Nako, negative po yan ha, mga beautiful people. Malas daw po yan. Kapag ka kayo po'y kumakain, huwag kayong magre-receive ng pera. Huwag po kayong aabot ng pera at lalong-lalo na, huwag kayong magbibilang dyan sa inyo pong mga hapagkainan kapag ka kayo po ay lumalapyok. Lumalapyok? Yun, lumalamon! <laughs> Nako, nako, iwasan niyo pong gawin yan ha, mga beautiful people, kasi malas yan. Oh, yun po ang isa ha, mga beautiful people. Number 2, yung pangalawa. Sa pagbibilang din po ng mga pera ha, mga beautiful people, baka ginagawa niyo po ito. Yung kayo po bagay nagbibilang po ng mga pera sa mga sahig. Sa sahig po ninyo, baka kayo po'y sasalampak na lang dyan sa sahig ninyo. Halimbawa ka sa kwarto. Kahit po nasa kwarto kayo ha, mga beautiful people, iwasan niyo po itong gawin. Huwag kayong sasalampak sa sahig, tapos dyan kay bilang ng bilang ng pera, lalong-lalo kung daan napakaraming barya. Nako, negative po yan. Kasi marami akong nakita niyan eh sa video, sa mga nagpo-post sa mga reels, sa mga shorts video, yung mga ipon challenge baga, tapos ang dami lang naiipon doon sa mga galon-galon ng ano, ng tubig o sa mga lata-lata. Tapos ihuhuni lang ganyan. So this is my ipon challenge, ganyan-ganyan. Tapos ibubuhos na ganyan sa semento, sa sahig, tapos yung labibilangin lahat ang pera. Nako, wag na wag niyo pong gagawin yan, ang pagbibilang ng pera sa sahig. Kasi negative po yan. Mabilis na mabilis kayong mauubusan ng mga kwarta po ninyo o yung mga kinita nyo, eh madali din niyang mawawala. Ah, ganun ba? Opo ha, mga beautiful people, kaya iwasan niyo po yan. Ang pangatlo po ha, mga beautiful people, na wag niyong gagawin kapag kayo nagbibilang ng pera, eh yung parang kayo'y naniniki. Naniniki? Yung naniniki kayo sa wallet po ninyo. <laughs> Kasi halimbawa kayo po yung mga parang yung nananyani, sabi na niya, eh, chinachani mo na naman yung pera mo eh. Parang ayaw na ayaw bagang ipakita yung pera nila. Tapos ganitong ginagawa. Halimbawa, ito po yung wallet nyo, ganyan, ito yung wallet. Kayo halimbawa, nagbibilang baga ha, ng mga pera po ninyo, mga beautiful people. Sa loob po mismo ng wallet po ninyo, yun nyo binibilang mismo. Yung halimbawa ganyan, no? Halimbawa, ito yung wallet nyo. Tapos bibilangin nyo ganyan, tapos bilang yan. O halimbawa, ito yung pera nyo. Yan, o. Magkano pa kaya ang pera ko dito? Tingnan ko nga, o. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos tingin-tingin pa kayo ganyan, baka may nakakita sa inyo. <laughs> 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ay, may 20,000 pa pala ako sa wallet ko. Ganon, nako, negative po yan ha, mga beautiful people. Huwag niyong gagawin yan. Yung pong binibilang niyo pong pera po ninyo mismo sa loob po ng mga wallet po ninyo. Pag ganyan-ganyan pa kayo, pasilip-silip pa kayo.
Nako, alam nyo, magtatampo ang pera po sa inyo ha, mga kumare kong tigang, kapag kagayan kayo magbilang ng mga pera po ninyo. Ang gawin nyo, halimbawa ha, mga kumare kong tigang, i-check nyo, ilabas nyo ang pera. Halimbawa, ganyan, ilabas yung pera. O, bilangin nyo, kapag kayo po magbibilang ng pera, dapat po, papasok po sa inyo. Halimbawa, ganyan, o. O, 1. Papasok ha, huwag yung gano'n, palabas. Papasok dapat ha, mga kumare kong tigang, ganyan. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ba't naging 22? <laughs> Siguro yung nasobra. Yan. Pero kapag kayo po'y magbibilang po ng pera ha, mga beautiful people, sa mga wallet po ninyo, huwag nyo pong lahat sasaidin. Magtitirap din po kayo ng pera, may laman dapat din po yung wallet po ninyo pagka binibilang po ninyo. Kasi alam nyo po ba ha, mga beautiful people, yan din po ang isa sa iiwasan po ninyo. Yung pong kayo po'y masasaidan ng pera dyan sa mga wallet po ninyo. Kapag ka ang mga wallet po ninyo ha, mga beautiful people, ay naubusan ng pera, nawalan ng laman, eh ipagtatapon nyo na po yan kasi negative na po yan. Hindi na po swerte ang aatrakin yan. Mamalasin na kayo dyan kasi lagi nang mauubusan yan ng pera. Lalong-lalo na po ha, mga beautiful people, yung pong kayo nasasaidan ng mga pera dyan. Kaya mainam po ha, mga beautiful people, maglagay ko yung mga pampaswerte. Halimbawa, ano ba yung mga pampaswerte na ilalagay nyo po dito? Halimbawa, yung mga ginagawa nating ritual sa pagpapaswerte sa wallet. Maglagay kayo dyan. Halimbawa, yung mga ginagawa natin pampaswerte na mga 20 peso bill, yung mga 50 peso bill. Parang maglalagay tayo ng taong bahay. Tapos maglagay din po kayo ng ganto. Yan. Alam niyo po ba yung ganto? Yung gold bill? O, meron akong ganyan ha, mga kumare kong tigang. Yan. Ilalagay niyo yan sa wallet po ninyo para siya po mismo yung a-attract po ng pera dyan sa wallet po ninyo. Tapos yun na nga, wag na wag niyo pong hahayaan na mauubusan kayo ng mga pera dyan. Kasi yan po ang nagiging isang dahilan at kayo po ay nauubusan ng mga kaperahan. Ah, baka tayo na pumasok, leche. <laughs> Pagkatapos sa mga beautiful people, kapag kayo po'y maglalagay po ng mga pera sa mga wallet po ninyo, ang tama pong paglalagay po ng mga pera sa mga wallet po ninyo, eh dapat po ang mga pera po ninyo ay nakatayo. Tapos nakaharap po dapat sa inyo ang mga pera, yung tao. Kaya lang po lang, para ngayon ng 1,000 wala ng tao, ang nakatingin na lang sa inyo yung ibon. Sino ba yung nasa 1,000 ngayon? Ito oh, yung ibon. <laughs> Sino pa tong ibon na to? Ah? Eagle ata to eh. Yan o, yung eagle. Wala na yung tatlong ano eh. Tatlong abogado. Tinanggal na ata yung tatlong abogado eh. Pero meron pa rin iba ito, yung tatlong abogado. Ayan o. Meron pa rin ganyan yung mga lumang bills. Dapat po daw yung tatlong abogadong yan ay nakaharap daw po sa inyo. Dapat po ay nakatayo. Dapat po yan ha, mga beautiful people, ay ilalagay nyo po ng patayo. Hindi po pabaliktad ha, mga beautiful people. Kasi mali po yung itinuturo ng iba dyan na dapat daw po ang mga pera daw po ay nakataob.
Nako, parang tao rin naman yan ha, mga beautiful people. Kung kayo itaob, kaya kayo sa loob ng wallet, di kayo mahilo. Oh. <laughs> Hindi na buwisit sa inyo yun, itinaob nyo sila. Dapat po sila po ay pagka binuksan po ninyo ang mga wallet po ninyo, dapat po yung nakaharap na ganyan, nakasilip po sila. O, ganyan po ha, mga beautiful people, ganun po ang tamang paglalagay. Tapos yun na nga, sabi ko sa inyo, iwasan nyo po ha, mga beautiful people, na kayo po'y masasaidan ng pera sa mga wallet po ninyo. Kasi yan po ang magiging hudyat at umpisa nang kayo po'y lagi na lamang masasaidan ng pera sa inyo pong mga wallet o sa inyo pong mga pitaka. Talaga ba? Opo ha, mga beautiful people, kaya iwasan niyo po yan. Siyempre, part din naman po ha, mga beautiful people, ng ating pagsisave ng ating mga pera. Para hindi lagi man nasasaidan, eh magtipid-tipid po kayo. Baka naman kayo pagkakasahod nyo pa lamang eh sakada na kayo ng sakada. Kayo limayo ng limayo na, nasa mall na kayo, kayo po'y add to cart na ng add to cart. Eh di leche, talaga mauubos talaga yan. Ang maganda po ha, mga beautiful people, yung parang halimbawa eh, yung kararating pa lang halimbawa ng pera nyo ngayon. Tapos eh, ayan, ilang araw pa lang eh, on process na naman yung kasunod. Tapos kabibigay-bigay pa lang sa inyo ni, halimbawa ni Lolo Whitey, nung pahams niya. Tapos eto naman, may papadating naman kay Mameta na hindi nyo maintindihan kung paano nyo gagastusin. <laughs> Diba? Yung parang hindi nyo na maintindihan kung saan nanggagaling ang pera po ninyo. Pasok na lang ng pasok sa GCash baga o sa mga ano nyo, sa mga accounts ninyo. Yun ang maganda ha, mga beautiful people. Para kayo po ay talagang hindi talaga mauubusan ng kaperahan dyan sa mga wallet po ninyo. Pero kapag halimbawa kayo po ha, mga beautiful people, eh, alam nyo yung mga pera nyo, yung pinanggagalingan ng pera po ninyo. Halimbawa kayo po, halimbawa eh, alangan na, yung petsa de peligro na, antay na antay na kayo. Nako, yan po ang mabilis na mabilis na nauubos na pera. Yung wala pa eh, binibilang nyo na. Yung isinasakada nyo na o inaalat nyo na sa mga kung saan sa mga utang-utang ninyo. Tapos eh, wala nang natira. Kaya yun, lagi kayong said kapag ka ganun. Kaya dapat i-imbibe natin yung mga positive energy ng kaperahan. Tanggalin nyo po yung mga sinasabing mga negativities na ginagawa natin sa pera para tayo po hindi nila pagtatampuhan. O, para tuloy-tuloy ang pasok. Halimbawa, dating dito si Lolo Whitey, dating si Mameta, dating si Lolo Whitey, dating si Meme, si Mameta. Hindi nyo pa nga nauubos yung padala niya isang buwan. Eto na naman, may pinaprocess naman siya. Oh. <laughs> Di ba? Ganun ang masarap ha, mga kumare kong tigang. Oh, di ba? Yun ang masarap ha, mga beautiful people. Yung talagang dinadagasa kayo, pinuputos kayo ng walang humpay na kaswertihan sa pera.
Oh, gusto niyo yan? Aba, ako gusto ko yun ha, mga beautiful people. Kaya gawin niyo po yan. Iwasan niyo po yung mga sinasabing mga nagiging dahilan na kayo po ay pagtampuhan ng inyo pong mga kaperahan. Subukan niyo po yan ha, mga beautiful people, para malaman niyo po kung ano po ang maaring maidulot itong pagbabago sa mga buhay ninyo. Hindi niyo susubukan, subukan niyo! Para kayo naman ay talaga namang makaipon na, makapag-save na ng mga kakwartahan po ninyo para hindi kayo mabilis na mabilis na nauubusan. Ah? <laughs> Oh, so yun po ha, mga beautiful people, at kung kayo po may mga katanungan pa tungkol po dito sa ating topic ngayon, eh pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo ng mga questions dyan sa ating comment box at kapag kayo nabasa natin, yan po'y sasagutin ko rin dito. O di baga? And so with that, mga beautiful people, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Baka mga bulok na yung mga ngipin nyo ha, mga beautiful people. <laughs> Lagi ko pinapaalala yan. Magsipilyo kayo ng ngipin po ninyo. Ah? <laughs> Bye, mga beautiful people. Oh.